Hiniwa ko na yung isa guys na langka. Kahapon yung isa, hiniwa ko din yung kalahati binigay ko sa kapitbahay. Ito medyo puti pero matamis. Yan. Yan siya. Gagawin ko to ng kuan, langka, uh, jackfruit jam. You know, yung buto, ilaga ko yan. Masarap yan. Ayan, ito na yung na hiwa-hiwa ko. Gagawin kong jam. Bili ko yan kahapon. Ayan. Ayan, may isa. Ito pa yung isa. Free lang yan. Tatlo kasi yung binili ko. Yung, ayan, isa na hiniwa ko kanina. Yung, yung nandun, yung hindi ko pa na tanggal yung laman. Ito yung kalahati niya. Ayan. Ito yung kalahati. Ayan. Ito medyo yellow yellow. Kasi ito yung hinog na hinog yung inano ko kahapon. Hiniwa ko. Tapos, yung kalahati lang kinain ko. Yung kalahati binigay ko sa kapitbahay namin. Yan, gagawin ko jackfruit jam. Yan. Tapos ito ilaga ko to. Tanggalan ko muna yan. Tanggalin. Puti siya pero matamis. Yan, matamis. Ito yung buto. Yan siya. Tamis, oh. Yung isa sa ano ko naka... Mm. Yung kapis na malutong. Ayan. Hiwa-hiwa ko ng kutsilyo na maliit. Hiwa-hiwa ko ng ganito kasi gagawin kong jackfruit jam. Langka jam. Bigay ko sa aking biyanan kasi paborito nila yung jam na langka. Ipalaman sa tinapay. Ako hindi ako masyadong mahilig. Ito lang, ito lang kakainin ko. Yummy jackfruit. Ayun na guys, natanggalan ko na ng ayan, yung laman, tinanggal ko na. Tanggal ko na ng buto. Ito. Wala na. Hiwa-hiwain ko na ito. Yan, tama na yan. Yung isa't kalahati, saka na yun. Ayan, yummy jackfruit. Ito guys. Ayan. Ito may buo. Kainin ko na lang to. Ayan. Tapos lagyan ko yan ng asukal, ng ito, brown sugar. Lagay ko na to. Ito. Brown sugar. Ayan, tamisan ko na yan. One fourth lang. One fourth. Ayan ang magdadala ng, ng ano, yung parang sabaw niya. Ito yung magtutubig na. Ayan siya.
Yan, jackfruit jam. Ganyan lang siya. Hanggang sa magluto na siya, mag golden brown ang kulay ng langka. Na parang nag diba? Ayan siya guys. Kita ko mamaya pag, pag yung luto na guys. Takpan ko muna ito. Yan, takpan ko muna yan. Yan, buksan ko na. Yan, kumulo na siya. Yan, medyo nagsabaw na siya guys. Oh. Yan. Tapos ilagay sa bote. May palaman ka na ng tinapay. Yan. Yan. Tagal pa, medyo matagal pa yan kasi ito magiging ano yan eh. Yan. Yung marang medyo mag, parang magtitigas-tigas na yung sabaw niya ba? Yung lalapot na. Tsaka brown yung mag-brown. Yan, takpan natin ulit guys. Takpan ulit. Yan. Na siya guys, oh. Yan, dami ng sabaw, oh. Paano muna. Yan, panuhin ko muna yan. Yung parang, yan. Na, uh, pineapple, ah, pineapple. Ano pala, jackfruit jam. Lagyan mo lang, ganito lang, liitan. Liitan lang, tapos lagyan ng sukar na brown. Lulutuin hanggang maano yan. Hmm. Hindi pa ano yung sabaw niya, yung medyo malapot na yung sabaw. Ayan, oh. Ayan. Ayan siya guys. Ayan siya guys, medyo malapot na guys. Oh. Ayan ang aking uh, jackfruit jam. Sarap na to ipalaman ng pan. Ayan, palaman sa tinapay. Yan. Ayan siya guys. Oh, malapot na. Lagay ko na to mamaya pag malamig sa bote. Ayan. Lagay ko yan sa bote.
Yung yanan ba ng mga kaong. Yan ang lalagyan ko. Kaong, nata de coco. Doon ko yan ilagay. Doon ko ito ilagay. Sa bote ng kaong. Saka sa nata. Yung lumiit. Ayan. Kaligo na, be. Kato ta pinamungahan, be. Ano guys, ilagay ko na siya sa bote. Ayan. Ilagay ko sa bote. Munti siya na naluto, guys. Ayan. Ayan. Ayan, oh, dalawa sa ito na siya, um, langka jam. Ayan, oh, meron pa mga um, lagay ko na naman yan sa isa, guys. Ayan na siya. Langka jam. Ayan, thank you for watching. Bye-bye. Dalawa at saka ito, konti maliit. Ayan, um, hindi ko lang masyadong pinuno. Mm. Ah, jackfruit jam. Ayan, ibigay ko itong isa sa aking biyenan. Mm, thank you for watching. Bye-bye.